So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Panibagong adventure na naman po tayo mga idol. Bali dito lang tayo bababa sa may ano ng sabangan namin. Babalikan kasi natin yung paitlogan ng kulambutan kung may laman na. Dito tayo naman ng gabi. Kaso ang daming espero dito, halos ma <laughs> mapuno ng espero. <laughs> Kaya napilitan tayo ikutin itong area na ito. Tawag namin dito Napla. Doon tayo sa may maalon na part, inikot natin. <laughs> Ngayon ganito na naman yung gagawin natin. Mula dito sa loob, lalabas tayo papunta doon sa may maalon na part. Mahirap pa talaga ngayon mamana, napakadalang ng panain, tapos malalaki pa yung alon. Ganito talaga pag buwan ng Pebrero hanggang buwan ng Marso, pahirapan pa dito sa amin. Sana makabawi kami ni Idol G P pag mag-summer na. Hindi nga pala nakasama sa atin si Idol G P. E, pahinga muna siya, ayusin niya yung kanyang camera. Na <laughs> napasok ng tubig yung kanyang ano. Buti yung kiss lang yung napasok, hindi pumasok dun sa mismo loob ng camera yung tubig na ano niya, naagapan. Yung pamamana niya dun sa may Ando Island. <laughs> So yun mga idol, antabay na lang kung ano yung huli natin sa ngayon. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive natin. At dito mga idol, dumiretso tayo dito sa unang paitlogan. Bali, tiningnan natin kung may laman na itong paitlogan na ito. Kaso wala tayong nakita ditong kulambutan mga idol. Yan makikita natin sa loob, may mga itlog na ng kulambutan. May malaki sanang labahita mga idol. Gusto ko sanang panain yun kaso medyo may pagkamailap. Yan, back to surface na lang po tayo mga idol at lilipat tayo sa pangalawang paitlogan.
Walang laman mga idol. Yung unang paitlogan. Diyan pala yung pangalawa, yung napanahan natin.
Bali, dito na tayo mga idol, nag-dive sa pangalawang paitlogan. Ito yung paitlogan na napanaan natin nung nakaraang upload natin. Pana tayo dito ng isang kulambutan. Kaya ito tiningnan na naman natin. Kaso wala rin laman. Hindi tayo nakatiming sa ngayon. Baka sa gabi sila sumampa.
Walang laman. Dito tayo nakapana ng kulambutan.
So ayan mga idol, bali nakalabas na tayo ng sabangan. Dito na tayo sa may maalon na parte. Dito may nakita sana tayong mga malaking ilak sa unahan. Kaso sobrang lakas ng current, makita natin yung ating rubber gumagalaw sa lakas po ng alon. Kaya nahirapan tayo dito mag, ano, maghunting ng ilak. Hindi kasi natin mapalapit yung ilak. Masyadong magalaw din yung katawan natin at hindi tayo makalapit. Sayang, marami sanang ilak dito sa may gilid, kaso yun nga, hindi tayo makapana niyan sa sobrang lakas ng current. Kaya lumipat na lang ako dito mga idol ng ibang spot.
Grabe. Sobrang galaw ng tubig sa ilalim. Hirap pa tayo.
At dito mga idol sa dive natin ito, may nakita tayong blue spotted grouper. Kaya ito, dahan-dahan po tayo na nagsisid kasi ang ganitong klaseng isda ay medyo may pagkamailap sa lugar namin. Kaya ito yung ginagawa ko. Ah, dahan-dahan lang tayo na lumalapit para hindi mabigla yung isda. Agad kasi yan pumapasok sa butas.
Ay, thank you Lord. Unang huli natin mga idol. Isang uri ng grouper. Salamat. Napakadalang talaga ng panain. Ang layo ng nilangoy natin ah. Nandito na tayo sa may malo na parte. Salamat. Nakapana rin tayo.
So ayan mga idol, back to dive na naman po tayo. Medyo okay na yung tubig ngayon. Medyo malinaw-linaw na ng konti kaysa sa mga nakaraang araw. Sobrang labo kasi. Pero may mga part na pa rin ngayon na sobrang labo. At dito mga idol, palapit pa lang sana tayo dito sa spot natin. May lumabas na isang malaking Oriental Sweet Lips. Nahuli tayo ng <laughs> dating. Pero dito dumiretso pa rin ako sa pagsilip sa butas na ito mga idol. Nagbaka sakali tayo, baka may natira pang isda. At ito nga, hindi nga tayo nagkamali at hindi rin tayo nabigo. May isa pang brassy chubfish or ilak. Hindi pa naman kalakihan pero ayos na ito mga idol, pan, pandagdag sa huli natin. Medyo madalang kasi.
Ay, salamat. Karagdag tayo ng ilak. May malaking sweet lips sana na laman. Kaso, nahuli tayo. Palapit pa lang tayo. Palabas na yung <laughs> malaking sweet lips. Tinira natin itong di pa kalakihan na ilak.
At dito mga idol, napansin ko na medyo may linaw na ng konti yung mga bahura. Kaya ito, nagtry tayo na puntahan yung spot natin dito sa may mga bahura. Nagbaka sakali tayo dito. At dito, dahan-dahan lang tayo na sumisisid mga idol para hindi natin mabulabog yung mga isda sa loob. At maging maingat po tayo sa paghawak ng bato. Minsan kasi nag-crack-crack yung bato mga idol, lalo na sa ganitong panahon na malakas yung current, kaya nakakagawa ng ingay. Dito may nakita tayong coral grouper mga idol, kaya lumipat tayo ng pwesto kung saan doon tayo komportable sa pagpana.
At dito mga idol, nung makuha ko na yung saktong distance, ay agad ko nang tinira. Thank you Lord at tinamaan natin.
Ay, thank you Lord. Ay, salamat. Laki ng ano. Suno. Salamat Lord. Salamat. Ay, thank you Lord.
Thank you. Nakatagpo rin tayo ng ano, isdang suno. Malaki na. Nandito sa may ano, sa may bahura. Ay, thank you Lord. Itong spot na sinisisid natin sa ngayon mga idol, ito yung spot na madalas kong mapanaan ito ng Oriental Sweet Lips. Ang mahirap nga lang dito, wala tayong masyadong mataguan kaya malayo pa tayo na sumisid papunta dun sa area na kung saan pinipistuhan ng Sweet Lips. At dito naka-timing sana tayo na may laman na Sweet Lips <laughs> yung spot natin. Kaso nga lang ito, medyo may pagkamailap yung isda kaya hindi natin napana. Sana bumalik pa itong <laughs> Sweet Lips na ito mga idol at mapana na natin sa pangalawang pagkakataon.
Ang laki ng sweet lips. Kaso mahilap.
At dito mga idol, habang binabaybay ko ang gilid ng inaalonan, may nakita po ako ditong dalawang filefish o salimpawid. Kaya hindi na natin pinalampas. Masarap kasi ito na kung paksiw sa gata o kaya sa prito. Salamat. Nadagdagan na rin yung pangulam natin.
Ay, thank you Lord. Kahuli naman tayo ng ano, pile fish o salimpawod kung tawagin dito sa amin. Masarap to pang ano, paksiw sa gata o kaya prito.
At dito mga idol, sa dive natin ito, may nakita tayo ditong hindi pa kalakihan na mga ilak o brassy chubfish. Ito sana yung ating target. So <laughs> hindi natin ito napana. Medyo may pagkamalikot kasi ang mga ganitong isda. Sabayan pa ng malakas na current. Kaya kahit na lumalapit na yung isda, hindi ko pa rin makalabit <laughs> yung ating pana. Pero itong isda na ito mga idol ay napana ko rin ito sa pangatlong dive. Problema nga lang, pinahinga ko yung at ating camera kaya hindi ko ito naipakita. So ayan mga idol, dive na naman tayo at ito na nga pala yung panghuling dive po natin. Hindi na nasundan, kasi sobrang dalang ng panain. Dito may nakita sana tayo dito ang isa na namang ilak. Kaso ito po yung nangyari. Yun, hindi natin tinamaan. Makikita natin, timing yung pagkalabit natin, hinila tayo ng malakas na current sa ilalim. So ayan mga idol, pumagilid na tayo. Bali, uwi na rin tayo. Grabe. <laughs> Napakadalang talaga ng panain. Ang layo ng nilangoy natin. Tagal tayong namana. Daming spot na walang laman. Grabe, sana kaya napunta yung mga isda. Ay! Nasa merkado na <laughs> siguro yung mga isda ngayon. <laughs> Wala na sa dagat. <laughs> So ayan mga idol, bali, pakita ko lang yung mga nahuli natin. Salamat pa rin sa ating mahal na Panginoon at <clears throat> kahit paano nakahuli pa rin tayo. Makabenta pa rin tayo, tapos libre na tayo sa pang-ulam.
Salamat. Nakahuli tayo ng, buti lang nakahuli tayo ng ano, ng malaking suno. Siguro mga dalawang kiluhin yan. Tapos ilak na maliit. So ayan mga idol, antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So, ayan mga idol. Magandang hapon po sa ating lahat. Bali dito na tayo sa bahay. Napakadalang pa talaga ng panain. Tagal natin namana. Naman, lumusong tayo mag ano, mag alas nuwebe. Tapos ngayon, pasado na alas dos. <laughs> Mahigit anim na oras tayo namana. Buti na lang at hindi pa rin tayo pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Nakahuli pa rin tayo kahit papano. Yun, hindi man karamihan pero napakalaking blessing na para sa akin yun mga idol. Malibre tayo ng pangulam tapos yun, makapambigay, makapambigas tayo. Kabenta naman tayo nito. Yung isang grouper natin. Salamat nakahuli tayo ng suno. So yun mga idol, paharap ko lang yung ating camera para ipakita ko yung pagkilo ng ating isda. So ayan mga idol, ito yung mga nahuli natin. Salamat. At nakahuli rin tayo ng anim na piraso. Bali, meron tayong dalawang isda na hindi natin nabidyohan. Ito, hindi natin ito nabidyohan. Tapos yung isang ilak. Ayos na rin ito mga idol. Buti na lang at nakahuli tayo ng malaking suno. Yan. Unahin natin tong kilohin. Ito lang siguro yung may bibinta natin. Ayos at malaki. Ayan. two point five yung <laughs> isang ano natin, isang suno. Salamat. Bali, ito naman yung iuulam natin. Alanganin na kasi kung magbibenta pa tayo. Mawala din tayong, <laughs> mawala tayong ulam. Ito yung ano, pangulam natin. Ayan, one point two five plus itong pile fish natin. Yun. Mahigit dalawang kilo yung ano natin, pangulam. Ayos na. Kasya na to. Hanggang bukas pa yan ng umaga. Ito pang ano natin, pang sabaw. Tapos yung iba iprito para pambaon ng mga bata. Ito naman ginataan yan. Ayos na. Bali dito two hundred po yung pag-angkat sa atin kasi inaangkat lang kasi sa atin yung isda natin. Nasa two hundred po yung pagkuha nito, mga ganitong klaseng isda.
Mayroon din tayong five hundred pesos mga idol sa dalawang kilot kalahati. Malaking blessing na yan mga idol para sa pang araw-araw natin na gastusin. So ayan mga idol, antabay na lang tayo sa atin hulihan ng ating video. Bali, may shoutout po tayo. So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, mag-shoutout po tayo. Salamat at humina na naman ngayon yung ano, yung hangin amihan, kaya mamaya mag ano, magta-try kami ni Idol J P na naman mamana. Sasama sa atin si Idol J P mamana ngayong araw. Samantalahin natin itong uh, magandang panahon kasi sa mga susunod na araw, muli na naman daw lalakas yung hangin amihan. So ayan mga idol, shoutout na tayo. Shoutout po kay Janelle T V ng Dammam, shoutout po kay Rody Dilaja, ayan, at sa Dilaja family ng La Union. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family, ayan, ng Naic Cavite. Shoutout po kay Ryan Tyson, ayan, nasa Tyson family. Ayan, at shoutout sa kanyang uh, asawa na si uh, Ronaline, ayan, at sa anak nila na si Ariani. Ayan, mega love shoutout pa sa buong pamilya mo, idol. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout po sa Di Sanusi family ng, ng Kaloya Antique. Shoutout po kay Neplid Gagliardi, ayan, ng Cebu City. Shoutout kay Mark Kevin Apabli, ayan, dyan sa Barangay Dapdap. Shoutout sa iyo, boss. Shoutout kay Chad Summers ng Bohol. Shoutout kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout po kay Bong Disolok, L B Albinto, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Idna Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon Leyte. Galab shoutout po. Shoutout po kay Edgardo Caspi, ayan, at sa Caspi family, dyan sa Barangay Kanhaway ng Borongan City. Shoutout po kay Christopher Camelon. Shoutout po kay Erlinda Misola. Shoutout kay Armando Sauberdes ng Dipaculao Aurora Borlongan. Shoutout po kay Arman Iwag ng Panabo City, Davao del Norte. Shoutout po kay Herbert Villasa, ayan, shoutout po sa iyo, idol, at maraming salamat po sa yung pagpapa-shoutout mo sa lahat ng ating mga viewers. Ayan, at pa-shoutout niya din si Idol G P Amboy Vlog. Ayan, shoutout kay Idol G P Amboy Vlog. Ayan, pasuporta po mga idol sa channel ni Idol G P. Shoutout po kay Danilo Adalem, ayan, at sa kanyang anak na si, na si Chuds Prince Adalem. Shoutout po kay Julito Kista ng Cabuyao City, Laguna. Shoutout po kay John Porlares, Mark Porlares, Amor Porlares, Nili Porlares, ayan, nasa Porlares family ng San Mateo Rizal. Shoutout po kay Robert Rama. Shoutout po kay Crispin Estorninos. Shoutout kay Alexander Junior uh, Kalumpad ng Bicol. Shoutout kay Elmer Marcon and Andon family dyan sa Kaloya, Cabatuan, Iloilo. Shoutout kay Ate Sara Alegre, yan, shoutout po.
Shoutout kay uh, Uncle Sammy T V. Shoutout kay Altar. Shoutout sa Altar, ayan. Altar and Bunga Family dyan sa Llorente, Eastern Samar. Shoutout kay Cesar Abling. Shoutout kay Robert Napies. Shoutout kay uh, Felipe Habati, ayan, at sa Habati Family ng uh, Calatagan, Batangas. Shoutout kay Joel Kaibog. Shoutout po kay Joe Belinda Dola, ayan, ng Riyadh. So ay mga idol, shoutout din po kay uh, Lolo Aldin T V ng Tagalag, Tagalag Bugas, ayan. Ayan, may love shoutout po sa lahat ng mga taga-barangay Bugas ng Borongan City. Shoutout po kay Sergio Timbal T V, ayan, at sa kanyang uh, sa kumpare niyang tunay, ayan, na si Ben Delobio, ayan, ang ano to, uh, Sariaya Quezon o Saria Quezon, sana yun, ano, yung pagkabanggit natin, ayan. May love shoutout po sa iyo, idol, at sa kumpare mo. Shoutout kay Acer Junior Brusola. Shoutout po kay Sander Moscosa dyan sa may San Policarpo. Shoutout po kay uh, Rosana Villahermosa at sa Hermosa at sa Villahermosa family dyan sa Lubugan, Toril District, ayan, ng Davao City. Shoutout kay Richard Villega ng Era Integrity Integrated Corporation, ayan. Shoutout po kay Kin Kinjo Gaming. Shoutout po kay Mark uh, Orcana. Yan, shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat sa masama pagsuporta. So ayun mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa my channel. Please pa-support na lang po mga idol. Unang una po, uh, shoutout po kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Shoutout po sa iyo, ma'am. At maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ibinigay niyo sa akin at sa aking pamilya. Thank you po. Pasuporta po mga idol kay Ma'am Mary Chor Fuentes, isang napakabuting tao po at napakamatulungin. Shoutout din po sa dalawa kong kapatid, Mister T V Vlog and kasi si George T V. Yan, shoutout din po sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapis for Fishing, Rinam Fishing Adventure, and Rialin Idria. Shoutout din po kay Idol Sibadong Vlog. Shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family mo. Shoutout din po kay Farts T V Vlog. Yan, pasuporta po mga idol. Shoutout din po kay Kasalom T V. Shoutout din po kay Jasper Fishing Vlog. Shoutout kay Larry Amos, Hilario Lacotsero. Shoutout po kay Banayad Vlog P H. Shoutout kay John's Fishing T V. Shoutout kay Albert De Jesus. Shoutout po kay Kapishing. Shoutout po kay Jasper T V. Shoutout po kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Judy Driver T V. Shoutout kay Arman Longhair T V. Shoutout kay Island Gat T V. Shoutout kay Kabuenas uh, G R P Official. Shoutout kay G Adventure. Shoutout sa Batanes Angler. Shoutout kay G C Adventure. Shoutout kay uh, Idol Lucasi. Shoutout kay Kapana T V Adventure. Shoutout kay Jid Style T V. Shoutout po kay Antonio The Hunter Mix Vlog. Shoutout kay Manoy Neil Vlog. Yan, at shoutout kay Kuya North T V. Shoutout sa Batang Kusinera. Shoutout kay uh, Jero Speech. Ayan, suporta po mga idol sa channel ni Ate Jero Speech. Shoutout po kay Bonifacio Castigador ng Oton Iloilo. Shoutout kay Jolly Fishing T V. Shoutout po kay Kabuloy Vlog T V. Shoutout kay Winsky Vlog. Shoutout kay Kapangandoy T V. Shoutout kay Iyokiti Mix uh, Adventure ng La Union. Shoutout po kay Kapchoka Adventure. Shoutout kay Winsky Sport Fishing. Shoutout kay Berry Espero. Shoutout kay Carventure. Shoutout kay Idol B E G Fishing. Ayan. Maraming salamat po Idol sa palaging pag-shoutout sa aking channel. Shoutout po kay E E T V Adventure. <clears throat> So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Sa hindi po na shoutout sa ngayon, uh, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para ma-shoutout ko po kayo sa next upload po natin. Once again, ako ay taos pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers and subscribers po natin. Yan, may love shoutout sa lahat ng ating mga silent viewers dyan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. At sa mga viewers natin na sa ibang bansa, yung mga O F W natin, maraming salamat po. Lagi na lang po tayo mag-iingat. At ayan mga idol, kung kayo po ay mahilig sa mga ganitong klaseng adventure, ako po ito po sa humingi po sa inyo, naway mag-iwan po kayo ng inyong like. Uh, pasubscribe mga idol at pakipindot yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. Yan. Mega love shoutout din po sa lahat ng ating mga viewers na hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa kabutihang loob na ipinamamalas niyo po sa akin. Diyos magbayad na lang po sa kabutihan loob niyo. Ayan, ito lang yung ating uh, may susukli sa inyo. Ang aking taos-pusong pagpapasalamat po sa inyong lahat. Ayan, mabuhay po kayo at mabuhay po tayong lahat. So ayan mga idol, uh, kita-kits na lang tayo sa sunod na i-upload natin. Sana yan makapamana kami ni Idol J P ng maayos mamaya. So ayan, ingat and God bless mga idol. Bye bye.